Dear Tita L, ako po si Ian, 19 years old from Pangasinan. Ikikwento ko lang po ang past relationship ko, Tita L. Magtatatlong taon po kami ng aking jowa pero marami ang tutol sa aming dalawa. Lalo na po ang parents ng girlfriend ko. Hindi po kami bagay, Tita L, base sa estado ng buhay. Galing po ako sa isang simpleng pamilya at siya naman ay may kaya. Para po mapakinggan natin ang istorya ni Ian dito sa YYY Dear Laila, live po natin siyang makakausap. Shout out, Ian! Hello!
Hi po, Ma'am L.
Hi! Ian!
Good evening. Yes po.
Okay, ayan. Huwag ka nervyusin ha, ako lang to.
Yes po, sige po.
Okay, hindi ka naman the number you dial is not in calling calling, hindi. The number you dial is not in calling calling.
Hindi naman po. <laughs>
The number you dial. Charot. Okay, sige, Ian. Oh, pinapatawa lang kita. Kwentuhan mo naman kami. So, 16 years old kayo, naging kayo nitong girlfriend mo.
Yes po.
Okay, ilang taon siya nung naging kayo?
Then, 17 years old po siya that time.
Ah, medyo slightly older siya.
Yes,
So, 20 na siya ngayon.
yes po.
Ikaw ay 19.
Yes po.
Okay, sige. O, ikwento mo, ano bang nangyari? Bakit parang sinasabi mo na, para kasing basing on your very short kwento, parang sinasabi mo na langit siya, lupa ka. Ano nangyari?
Ano po kasi, that time po, yung una po kaming nagkakilala, okay naman po yung relationship namin.
Mm.
Parang running well naman po. Tapos, mga ilang months, parang nararamdaman ko po na yung family niya po, hindi po sila support sa amin kasi mahirap lang po talaga yung buhay namin. Then sila po may kaya.
Mm-hmm.
Kinakaya kami ganun. Tapos parang sila po yung nag-motivate sa akin na galingan ko po sa mga bagay-bagay.
Yung parents.
And yes po, yung parents niya po. Even yung mga friends niya po is hindi po support sa relationship namin kasi yun nga po, yung parang sinabi niya na langit siya, lupa po ako, ganun.
Mm-hmm. Okay.
Kahit sa mga, okay, sa mga lifestyle, ganun.
Sige, dahil sa mga... Ah, okay.
Pag sa dinner date, ganun po. Dinadala niya ako sa mga steakhouse, mga ganun po. Sa mga Starbucks, mga ganun po.
Mm.
Mga coffee shop na ano. Then ako po, ano lang, dyan lang sa turo-turo, ganun. Mga isaw-isaw. Parang hindi po kinakaya ng ego ko na ipilit yung relationship namin kasi Madami pong tutol. Tsaka napakahirap lang po namin para sumabay po sa lifestyle nila. Kaya parang pinili ko na lang po na gumive up.
Okay. Okay.
Kasi ang sakit.
O, dama naman kita kasi nanginginig na yung boses mo. Pero hinga ka muna. Hinga. Inhale. Exhale. Okay. So ngayon, kayo ba ay kayo pa rin?
2 months na po kaming hiwalay. Pero makikita ko pa din po siya.
Mahal mo pa?
Mahal ko pa naman po siya.
Mahal ka pa niya?
Pero, opo, mahal niya pa naman po ako. Napag-usapan naman po namin na baka ganito na lang. Kalimutan na lang natin. Kahit mahal natin isa't isa. Wala po kami proper closure na parang nag-usap po kami ng harapan po ganun.
Mhm. Okay.
Kasi ako na din po yung kusang umiwas po sa kanya.
Ah, pero sinabi mo naman sa kanya na kailangan siguro, ano muna, pahinga muna tayo, gano'n? Palamig muna tayo. May gano'n ba?
Opo, sinabi ko naman po. Pero hindi po siya pumayag kasi gusto niya din pong ilaban yung relationship namin.
Oh, yun naman pala eh. You and Me Against the World pala theme song mo eh. Bakit ayaw mo?
Kasi parang yung ano po, yung ayoko po siya nakikitang nahihirapan po magdesisyon. Ayoko po na parang kung ano-ano sinasabi sa kanya, like, bakit siya yung pinili mo? Bakit siya? Ganyan ba kababa standards mo? Ganun po.
Okay, Ian, I smell super insecurity sa'yo. There must be something in you na nagustuhan niya kaya ikaw ang pinili niya bilang boyfriend niya. That is first and foremost. Two, hindi kayo tatagal ng almost 3 years kung hindi ka niya mahal. Pangalawa, ay sorry, pangatlo, ano yung nire-reply naman ni ate girl mo, yung jowa mo, doon sa mga friends niya kung bakit yan ang napili mo? Anong nire-reply niya? Pinagtatanggol ka ba?
Yun po, pinagtatanggol niya naman po ako. Mayroon nga po siyang friend na nakaaway, yung friend niya po nakaaway niya. Dahil nga po sa pinaghiwalay po kami, parang pinipilit po siya na hiwalayan ako kasi ganito nga lang po kami, mababa lang po kami. Parang average family lang. Tapos sila nasa political family po.
Mhm.
Kaya yun, ako na po yung nag-give up talaga. Parang nahiya na po ako sa mga ginagawa ko. Nahiya na ako sa mga nahiya na po ako sa kanya.
Okay. Next question.
Kasi hindi po talaga siya.
Ano yan? Go ahead.
Hindi, sige lang po.
Ano yung sabi mo? Kasi?
Kasi po, hindi po talaga ako makasabay sa kanya. Hindi ko po siya kayang pantayan. Parang bumababa po yung tingin ko sa sarili ko habang patagal po kami ng patagal.
Okay. Ikaw ba ay nag-aaral pa?
Ano po, ini-stop ko po yung pag-aaral ko. Tapos, yun nga po, sa hirap ng buhay. Tapos, sa dami ng problema din po.
Nung sinabi nung nanay niya tsaka nung tatay niya na mas magpursige ka sa buhay, paano yung tono? Galit ba?
Parang galit po sila.
Intimidating ba? Mapagmataas? Paano yung tono? Sige, i-demonstrate mo sa akin.
Galit po sila, as in galit po talaga. Yung parang pilit po na pinaghiwalay kami. Pinahiya po nila ako sa public, ganun po.
Sa maraming tao?
Yes po.
Ay, wag niyo na iboto yan, ah. <laughs> Masama pala ugali nito. Huy, kung walang mga average people, di kayo mananalo, mga politicians kayo. Che? Oh, anyways, back to the story. So, pinahiya ka.
Opo, pinahiya po nila ako that time. Tapos,
Anong ginawa mo?
syempre ako po na wala pong laban sa kanila, parang umiyak na lang po ako tapos nag-walk away na lang po. Umuwi ako sa parents ko, kinausap ko po sila. Nanghingi po ako ng tamang solution. Then sinabi naman po nila na hiwalayan ko na lang po siya. Kasi hindi naman po talaga kami para sa isa't isa. Kasi ganun nga po talaga yung buhay namin, mahirap lang.
Paano ba kayo nagkakilala to begin with? Magka-school ba kayo o paano ba? FB? Ano?
Hindi sa friend po siya ng friend ko, then parang nireto-reto lang po ganun. Hanggang sa nagkapalagayan po kami ng loob, then tumagal po. Eh, di ko din po alam ba't tumagal.
Ano ba? Huwag kang umiyak.
Siguro sa <chuckles>
Hindi mo alam kung ba't nagtagal.
hindi na.
Hindi ba po pwedeng kasi nagmamahalan kayong dalawa kaya tumagal at magkasundo kayo nitong jowa mo in spite of the differences in financial status? Hindi ba pwedeng dahilan yon? Na merong love kasi eh, kaya kayo tumagal. Kaya siguro siya yung napili o ikaw ang napili niya kasi meron kang qualities na hindi niya makikita doon sa mga sing level niya na ano, na mga rich kids.
Oh. Opo, parang gano'n po kasi 'pag when I'm around her po, 'pag kasama ko po siya, parang binibigay ko po lahat ng best ko. Even na wala na pong matira sa akin, basta mapasaya ko lang po siya in a proper way na kaya ko, gano'n po.
And does she understand that?
Yes po.
Oo.
Aware naman po siya na mahirap kami kasi bumisita naman po siya sa bahay, ganito lang po yung bahay namin sabi ko. Mababa lang yung maliit lang bahay namin, hindi kami gano'n kayaman. Naiintindihan naman po niya.
Eh, yung nanay at tatay mo, anong sabi sa kanya?
Yun.
Mahal na mahal po siya ng parents ko kasi 'pag pumupunta siya dun, parang marunong siyang gumalang sa parents ko. Tapos siya po, hinahug siya ng family ko, nilulutuan siya ng kung anong gusto niya, request niya, gano'n. Sabi ni parents ko, "Gulay lang ulam natin nak, okey lang ba yun sa'yo?" Tapos parang may pleasing personality po siya na hindi mo mahahanap sa mga ibang babae na nasa level niya po, gano'n. Parang marunong siyang ano, makaintindi ng feelings ng iba po, yung gano'n.
Ah, meron siyang compassion.
Yes po, may compassion.
Okay. 19 ka, you stopped your studies. Are you working ngayon? Paano ba?
Ah.
Tinutulungan mo ba yung parents mo na sa pamamagitan ng pagtatrabaho?
Hindi po. Actually ano po ako ngayon, model po ako ngayon. Parang pinost ko na lang po yun kasi ang dami ko din pong doubters, ang dami kong haters na dahil dun sa relationship namin. So, pinakita ko na lang na kaya kong umangat, kaya ko ipakita sa inyo na le-level po ako sa inyo, gano'n po. Sinabi ko po sa kanila.
Okay. Ian, because you're 19, I know that your heart is, you know, your heart wants to make revenge, no?
Kaya opo. Mm.
At 19, nararamdaman ko na kaya mo ginagawa yung pagmomodel para maipakita sa kanila na may ibubuga ka.
Po.
Para maipakita sa kanila na yung mga iniisip nyo sa akin is all false because, hey, look at me now.
Op
This is me and I'm earning money. Pero I want you to switch your mindset now.
Yes.
What if ang mindset mo is, kaya ako nagmo-modeling ngayon kasi kailangan kong kumita ng pera, I need to help my parents and magsisave ako until that day na marami na akong ipon at kaya ko na ring, kaya ko na siyang balikan kasi stable na ako.
Okey.
What if your mindset is like that? Tanggalin mo, I know it's hard because I've been 19 once and I don't want to be 19 twice. Okay? I've been 19 once and I know kung ano yung mga nararamdaman ng mga teenager. But since ganun nga, what if we change your mindset just a bit? Kahit na maraming hatred dyan sa puso mo kasi ang dami ng kumalmot, ang dami ng sumaksak dyan sa puso mo, di ba? Pinana ka pa, kahit nakatalikod ka kung ano ng bad na ano, na mga sinasabi sa'yo. I know na may mga ganyan. They talk behind your back. Pero isantabi mo muna yon. You know why? Kasi Ian, whatever they say behind your back, whatever you hear them telling you, even straight up to your face, you have no control of that.
Mm.
But, you have control of yourself. So instead of dwelling on that, and yun yung nagiging fuel mo para maghigante, if you want to dwell on that, turn it into something positive. Okay, they said this and that and some other hurtful words, but I will make this as a fuel para mas magsikhay, para isang araw, kung libre pa siya, mababalikan ko siya and magiging happy na kami. What if at 19, do you still talk to each other?
Hindi na po kami nag-uusap, but 'pag nagkikita po kami, hindi na po kami nag-uusap, pero 'pag nagkikita naman po kami parang friends na lang po gano'n.
2 buwan?
Parang kaibigan na lang po talaga. Pero andun pa din yung pero parang friends na lang po kami, pero parang andun pa din yung ala-ala po na gusto ko siyang balikan, gusto ko siyang mahalin ulit, gusto kong maging kami ulit, gano'n po.
Nag-iilangan na kayo? Nagkakailangan na kayo? Bakit hindi mo siya kausapin kahit na last time? Para lang kahit paano, pareho kayo may closure. What if you ask her, can you wait for me?
Pumasok na din po sa isip ko yun, eh, pero, naisip ko po na sasabihin ko 'to 'pag kaya ko na. 'Pag kaya ko nang sabihin sa pamilya mo 'to na kaya ko na kayong levelan, gano'n po. 'Pag stable na ako, sasabihin ko ulit 'to, sana libre ka pa, gano'n po.
What if it's too late? If you don't say, can you wait for me now?
Yun nga po, eh.
What if plus 5 years from now, it's all too late and she has somebody else at 25, she might be of marrying age if she feels like it. What if it's all too late? What if, bakit hindi mo sabihin ngayon na, huy, kaya mo ba ako hintayin kahit 5 taon lang? O tatlo. Tatlo, aayusin ko lang yung buhay ko para lang maging stable kami ng pamilya ko, maging stable ako. Baka naman pwede mo ako hintayin. Mabilis lang ang 3 taon. Magtatrabaho ko ng maigi para pagsisikapan ko para mas umangat naman yung buhay namin. And sabihin mo sa kanya, parte ka ng mga, you play a major role in my journey sa mga pangarap ko sa buhay, kasakasama kita.
Gano'n nga.
Gusto kong sana after 3 years, maging tayo ulit. What if you make a promise to each other?
Na
Would that be parang hindi doable?
Napag-isipan ko na din po yan na sabihin kasi parang umuurong po yung dibdib ko, yung isip ko na nasa posisyon ba ako ngayon para sabihin yan? Nasa tama pa ba ako para sabihin yan? After ko mag-give up sa kanya po. Kasi nag-give up na ako, parang natatakot na po ako na what if we try again? Tapos gano'n na naman yung mangyari. What if hintayin mo ako? Tapos yung promise ko sa'yo na hintayin mo ako that year, hindi ko nagawa. Hindi naging stable family ko, mahirap pa din kami. Mamahalin ka pa rin pa ba ako ng parents mo? Ganun po yung laging pumapasok sa isip ko pag naaalala ko yun. Pag gusto ko nang sabihin yun sa kanya, parang natatakot na po ako. Ayoko po siya nakitang nahihirapan kasi.
Alam mo, yung nararamdaman mo, sobrang pagmamahal. Kaya ayaw mo nahihirapan siya. But if you don't take risks, paano natin malalaman?
Eh, yun nga po. Gusto ko din po mag-take ng risk. Kaso, naunahan po ako ng emosyon ko bago ko po sabihin kasi sa kanya. Nasaktan po yung ego ko na, why? Bakit? Bakit ko sasabihin to?
Ah, sige.
Mahirap.
Hindi mo masabi.
Ganun. Hindi ko pa po masabi sa kanya.
Because you're 19 only. I don't know if you know David Soul. David Soul is an artist and he sang Don't Give Up on Us. Do you know the song?
Opo. Hindi po masyadong pamilyar.
Search mo, maganda siya. And kung may time, baka pwede nating i-play yung Don't Give Up on Us ni David Soul. Sabi ng lyrics niya, "Don't give up on us, baby. Don't make the wrong seem right. The future isn't just one night. It's written in the moonlight, painted on the stars. We can't change ours. Don't give up on us, baby. We're still worth one more try. I know we put a last one by. Just for a rainy evening when maybe stars are few. Don't give up on us. I know we can still come through." That's just part of the lyrics, no? But it's better when kinakanta. So, yan ang assignment ko sa'yo, Ian.
Oh. Yes. Okay po.
Hanapin mo yung Don't Give Up on Us ni David Soul. Bagay na bagay sa'yo yan. At huwag kang, siguro, huwag ka rin susuko. Kasi dama ko, alam ko, naiintindihan ko na siguro nga sa aspeto ng financial status, yun yung ikapinangangamba mo. No? That's what you fear. Tama ba? Pero kasi, alam mo, ang kilang dyan, sabi nga ni Manny Villar, hindi ba?
Yes po. Yun po.
Sipag at tiyaga.
<chuckles> Opo, sige po, nagselos.
Alam mo, naniniwala talaga ako na pag ang isang bagay o isang, career, pinagsikapan mo, you put your heart and soul into it, naniniwala ako you will succeed. Plus a lot of prayers and ask for mercy and grace from the Lord, you'll never go wrong, Ian. Kung talagang gusto mo siyang i-pursue, kung talagang mahal na mahal mo siya, kasi alam mo, sayang din yung 3 taon, no?
Opo, sige. Kaya nga kahit ako din po nanghihinayang po ako. Iniisip ko po kung tama yung desisyon ko.
Mm.
Kasi parehas naming mahal yung isa't isa, eh.
Mm.
Proud po kami sa isa't isa kahit gano'n lang po yung relationship namin.
Mhm.
Sabi ko na sinama ko na po siya sa mga dreams ko sa future na 'pag yumaman ako, 'pag naging stable family ko, aalis tayo dito, kakalimutan natin lahat, pupunta tayo sa lugar na walang may kilala sa'tin, gano'n po.
Mm. Mhm. Okay. Merong nagko-comment dito, Ian, ah.
Yung
Sabi ni Ryan Nogales de Tesio, eto na lang kuya, instead na ma-feel mo yung pity mo sa sarili mo, use it to improve yourself.
Okey.
Naawa ka sa girlfriend mo kaso nilalaban ka niya. Nilalaban ka niya, mas nakakaawa na lumalaban yung jowa mo pero ikaw, iniwan mo naman siya. Mas mahirap yon, sabi niya. Kasi totoo naman, di ba?
Opo.
Pinaglalaban ka niya.
Opo. Pinaglalaban niya.
Sa tingin mo ba, mahal ka pa rin niya?
Sa tingin ko naman po kasi friends pa rin naman po kami sa mga socials niya and nakikita ko po yung mga post.
Hindi ka pa niya, nagsisilipan pa kayo? Di hina-heart-heart mo pa rin yung mga posts niya?
Hindi naman po, parang minsan ini-stalk ko na lang.
Stalker! Do you stalk? You just stalk?
Opo, ini-stalk ko po.
Eh, bakit? Ba't di mo i-heart?
<chuckles> Parang nahihiya po ako magpapansin po kasi na baka 'pag nagpapansin ako bumalik na naman po yung ano, yung time na mag-usap kami, gano'n po. Parang ini-stalk ko na lang po siya if okey pa ba siya, masaya ba siya, gano'n po. Titignan ko if meron na ba siyang ibang
Eh. <laughs> Kung meron na bang ibang nanliligaw sa kanya.
Opo, gano'n po.
Tinan mo, binitaw-bitawan mo, pero kapit na kapit ka pa rin sa social media sa kanya. Balikan mo na lang.
Kahit siguro po ano, 'pag medyo maayos na po ako, gano'n po. Kasi ngayon po talaga parang, unstable pa po yung mental ko po gano'n, eh, yung mental.
Oh, why? What's wrong? What's wrong with your, ano? What are you?
Yun nga po yun po yung mga sinasabi po sa amin yung may mga backlash ano.
Ah, so nagkaroon ka ng trauma dun sa mga words na binitawan nila sa'yo?
Opo, nagkaroon po ako ng trauma. Ang dami po naming nakaaway na tao para ipagtanggol lang yung relationship namin, para
Mhm. <laughs> Parang may ganyang kanta si Sharon Cuneta, <laughs> di ba? May ganyang kanta si Sharon Cuneta eh, na tema. Eto, baka bigyan ka nito ng payo. Saan pupunta yun? Anyways, baka meron kang song request, Ian, and baka gusto mo siyang i-shout out kahit hindi mo na i-mention yung pangalan niya, kung nahihiya ka, i-code name mo na lang. Go ahead, I give you the floor.
Siguro yung song request ko na lang po is ano po, yung Versace on the Floor na lang po, gano'n. Yun po yung theme song namin eh.
Yung alin, sorry?
Then, Versace on the Floor po ni Bruno Mars po.
Oh, Versace on the Floor, yun ang theme song niyo.
<chuckles> Siya po yung nag-isip.
<laughs> Ayos ah! Versace on the floor! <laughs> Sige, sige. Okay, ano pa? Shoutout mo siya.
Sige po, if ever love na nakikinig ka dito, I just wanna really say sorry sa mga ginawa ko. Sorry sa pagdesisyon ko kaagad na iwan kita kahit parehas tayong lumalaban, kahit ikaw na lang lumalaban. Sorry kung hinayaan kitang lumaban mag-isa para sa relationship natin. Hindi pa kasi ako ganun kalakas eh. Para harapin. Tsaka naaawa ko sa'yo na lumalaban ka. Naawa ko kung sa mga sinasabi nila sa'yo. Kaya, if ever man na nakikinig ka, sorry. I love you and I miss you. Yun lang po. Yun lang po, Mama.
Sana nakikinig siya, no? Sana nakikinig si love mo.
Kaya nga.
Or you know what? What you can do, you can always splice this clip and send it to her. If you can't say it straight to her face, there's always this spliced video clip that at one point in your life, that once upon your love life, Ian, nagkaroon ka ng lakas ng loob na makipag-usap sa isang announcer sa radyo at ibinuhos mo ang saloobin mo at nasabi mo lahat ng gusto mo sanang sabihin sa kanya.
Opo.
'Di ba?
Opo.
Okay.
Opo.
Sige, play natin yung kanta mo and sana, I'm going to pray for you na kung hindi man, if things don't turn out well for the two of you, I pray na sana yung buhay nyo mag 360.
Thank you.
Sana yumaman ka ng bonggang-bongga kasi ang bait mo, sobrang bait mong bata, ang bait mong anak, ang bait mong jowa, di ba? Parang nag-sacrifice ka. Kaya lang yun nga, sana balikan mo na lang siya. Pero yun nga, bait mo, Ian, ikaw na.